Uh, home service kami, dog grooming dito sa may Santa Barbara. Ayun, gisangan po ito. Ah, uh, bali pina-full shave na po ni ma'am kasi nagkaroon na siya ng mga maliliit na kuto. So ngayon, uh, topic na naman natin ngayon ay hindi sa dog grooming, kundi magbibigay na naman tayo ng isang maliit na advice na naman sa mga dog owner dyan na gipit sa budget, uh, kulang sa pambili.
Ang topic.
Kaya bibigay tayo ng advice na gamot. Uh, ulitin ko ulit. Kasi ito may kuto siya na mga maliliit. Ngayon, ang pwedeng igamot po dyan kung nagtitipid po kayo, tsaka quality naman po yung gamot, ginagamit din ng mga minsan sa vet, nabibili din yan. Uh, sa mga poultry supply, meron po yung tinatawag na gamot na Detect. Ayan, yung Detect na yun po, lalagay ko na lang po dito sa taas para alam nyo po. Ayan, sa Shopee meron din, sa mga poultry supply meron din. Mura lang naman yun.
Libre talaga.
Detect. Ayan, paano po yung tamang paggamit sa Detect pag may kuto yung aso? Ah, patak lang po yun, liquid po kasi siya na maliit. Papatak mo lang po dito sa batok. Yun. Ah, pag pinatak mo na po yung Detect, huwag nyo na pong papaliguan yung aso ninyo. Ayan, nasa three days na rin po na huwag nyo papaliguan. Pag na- na-apply nyo na po yung Detect is, yun o. Ah, isang panibagong advice na naman at panibagong vlog na naman ni Frogman Makasta T V, Dog Grooming Home Service dito ngayon sa may Santa Barbara. Yun.
Santo, santo pre.
Santa Barbara nga, Santa Barbara.